Hello, hello. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si Sass Rogando Sassot, ang inyong favorite faithfully defiant na ka-moisture. Maaari po lamang na i-click ang share. Ayan, kamusta? Magandang gabi. Ayan, bonggang-bongga, mainit-init ang ating topic ngayon. Present ba lahat? Paki-share, share, share. Paki-share, share, share dahil maghuhubaran tayo ng maskara, hindi ba? Dahil ang topic natin ngayon ay honor. H-O-N-O-R. Honor. Honor. Ayan. Di ba? Eh, gusto makipagbardagulan nito ni Congressman Adiong. Okay. Let's do it, no? Pero bago ang lahat, pakishare po muna sa inyong mga GC, sa inyong mga wall, sa inyong mga Facebook group, lalo na po sa ating mga Muslim brothers and sisters. Dahil meron po akong importanteng itatanong sa ating mga Muslim brothers and sisters. Meron ba tayo dito mga Muslim brothers and sisters? Pakisabi lang po kung yes, kasi may gusto lang po akong tanungin na naaayon sa inyong relihiyon. Kaya gusto ko talaga na malaman ang sagot. So meron po ba tayo dito Muslim brothers and sisters? Meron po ba tayo dito Muslim brothers and sisters? Ha? Meron po ba tayo dito Muslim brothers and sisters? Ayan. Sana meron po tayong Muslim brothers and sisters. Ayan. Kasi gusto ko lang po talagang malaman ang sagot sa itatanong ko. Okay. Pakiclick na po ang share yung mga kakarating lang po. Magandang gabi. At ikaw, Congressman Adiong, makinig ka. Hindi ba? At yung iba pa, sana makinig din, no? At lalo na yung mga Muslim brothers and sisters natin. At kasi sila lang makakasagot ng tanong ko. So yung mga Kristiyano dyan, medyo back a row four muna kayo kasi hindi nyo to relihiyon. So ang tanong ko nito ay para sa ating mga Muslim brothers and sisters. Hindi ba? Okay. Ngayon, ano ba ang konteksto ng atin ngayong Chika Boom Boom? Okay. Pakiclick na ang share. Click share, click share, click share. Okay. Click, ngayon, ito kasi, may nagsabi sa akin, kasi hindi man ako aware sa mga nangyayari, no? So may nagsabi sa akin, oh, Adiong claps back at Sasot, may honor pa ba siya? Ayan. So sabi, binalita ito ng Manila Bulletin, kanina lang, 2 hours ago. Sabi, Lanao del Sur, 1st District, Zia Alonto Adiong wondered out loud Thursday whether or not controversial vlogger Sass Rogando Sassot still had a sliver of honor left in her. Ayan, o di ba pinagtabi pa talaga kami ni Adiong. Pwede ako maging first lady, no? <laughs> Charot.
Parang sa araw kong yan, pwede ako maging first lady. Pakiclick na ang share. Naku, mainit na init to. Dahil maghuhubaran tayo, Adiong. No, maghuhubaran tayo in a very non-malicious way. Okay, si Congressman Adiong, Congressman Adiong ng Lanao del Sur 1st District. Okay. Okay, so ayan. So ngayon, ito ang balita, okay? Ang balita, Diyos ko naman, pinagkakakitaan nyo na naman ako mga mainstream media kayo for the views. Anyway, okay, sabi dito, Lanao del Sur 1st District, Zia Alonto Adiong wondered out loud Thursday whether or not controversial blogger Sass Rogando Sassot still had a sliver of honor left in her. Adiong said this in his retort to Sassot, who branded the House of Representatives, of which the Solon was a part of, as a very, very corrupt institution. Siyempre, hindi niya sinagot kung corrupt ba sila o hindi. Ang sinagot lang niya, una sa lahat, may honor pa ba siya? Yun ang sabi ni Adiong, may honor pa ba siya? Sabi niya, I mean, these are people who portray themselves as heroes, but do not have the honor to face a legitimate investigation and to face the public and explain themselves under oath kung bakit may mga sinasabi silang mga hindi tama at hindi totoo. Okay, yun ang sabi ni ano. Kasi ang sinabi ko, it's an honor to be cited in contempt by a very corrupt House of Representatives led by a very corrupt speaker. So sabi ni Adiong, so I think being honorable is to not only being brave online, but brave enough to face the charges and under oath express your sentiments. Yan ang sabi niya. Okay. Adiong. Yan ang sabi ni Adiong, may honor pa ba ako? Pero hindi sinagot ni Congressman Adiong kung corrupt nga ba sila. At kung corrupt ba si House Speaker Martin Romualdez. Kasi may ebidensya akong corrupt. State, ilang beses ko nang pinapadala sa House of Representatives ang desisyon sa Delaware Court of Chancery na na-establish as a material fact na si House Speaker Martin Romualdez ay tumanggap ng bribery sa Okada issue para maimpluwensyahan ng Supreme Court. Hindi ko sinabing na impluwensyahan ng Supreme Court, pero andoon sa desisyon ang facts. Oh, eh, kausapin niyo yung judge <laughs> sa Delaware Court of Chancery. Bakit yun ang naging desisyon niya? By examining emails, cross-examining witnesses.
during a 5-day trial. Kaya Adiong, yung mga sinasabi mong legitimate kayo, hindi kayo legitimate, hindi kayo korte. Okay? Kayo ay kangaroo court. Walang ganyan, Adiong. <laughs> Humanap ka ng demokrasya sa Pilipinas na ganyan ang sa mundo pala, na ganyan ang pagpapatakbo. Humanap ka kahit isa. I-compare na natin sa United States kasi the United States is where we copied our system. Is your processes comparable to the United States? Obviously not, Adiong. Gumagawa kayo ng sarili ninyong demokrasya na hindi ito align sa totoong mga demokrasya. Okay. Second point. Second point, Adiong. Honor? <laughs> Ikaw? Magle-lecture ka sa akin, Adiong? About honor? What do you know about honor? Unang-una, Adiong, if not for your parents, if not for your father's name, you would be nothing. You only inherited whatever they achieved. But besides that, you have achieved nothing. Katulad ka ng maraming mayayaman sa Pilipinas na kung hindi dahil sa mga magulang nila, they cannot pull themselves from the bootstraps. I did pull myself from the bootstrap. Habang ikaw ay nakakasasa ka sa mga pinapalamon ka ng mga magulang mo, ako po ay nagbabanat na ng buto. At dahil dyan, nakarating ako ng United Nations at nagsalita ako sa harapan ng UN General Assembly. Ikaw ba, Adiong? Will you ever be invited by the United Nations to speak before the UN General Assembly? I did that when I was 27. Where were you when you were 27 years old? Ay, kailangan ng evidence, no? Para bongga. Di ba? Nasa official YouTube channel pa yung aking speech, Adiong. Ikaw ba, sa tingin mo, maiimbitahan ka ng United Nations? Adiong? Eh, ikaw pala may honor sa ating dalawa eh. Bakit hindi ikaw ang maimbitahan? Hindi ka talaga maimbitahan, lalo na pagkatapos ng video na to. Okay, pakita ko sa inyo ha. Para bongga, bonggang-bongga, super bongga. Diba? Eto. Oh.
Eh, di ba? Ayan, Adiong, dapat may ganyan ka kung may honor ka. Dapat yung pinapakinggan ka ng mundo kung may ikaw sa ating dalawa ang may honor. Pero ikaw ang walang honor, no? Ikaw ang walang honor sa ating dalawa, lalo na sa sasabihin ko ngayon. Kaya wala kang karapatang mag-lecture sa akin kung ano ang honor at kung may honor ba ako't wala. Dahil unang-una, ikaw, kung hindi mo kayang magbanat sa sarili mong buto. Pinalamon ka ng mga magulang mo at lahat ng natatamasa mo ngayon ay hindi dahil sa pagbabanat mo ng sarili mong buto. Okay? You are nothing but an extension of your parents. Tama ba ako? Ano ba yan? Mahina ang aking internet ngayon. Ay, basta yan. Andyan ako, Adiong. UN. Ikaw, sa tingin mo maiimbitahan ka, Adiong, sa United Nations para i-address ang UN General Assembly sa buong buhay mo? I don't think so. Lalo na pagkatapos itong video na to. Hindi ba? Okay, bakit ikaw ang nagle-lecture sa akin, Adiong? Okay. Eto kasi, buti na lang may mga nag-save nito, no? Kasi, yung For the Motherland page ko, bago yan natanggal, iniisa-isa ko ang mga congressman. Iniisa-isa ko ang mga congressman dahil sila ay may mga construction company na nakakakuha ng kontrata ang construction company ng pamilya nila mula sa DPWH. Buti may nakapag-save nito. Okay, ito yung quote card ko, no? Sabi ko, para po sa transparency, Honorable Congressman Zia Adiong, ang contractor na MMA Achiever Construction and Development Corporation na associated sa inyong pamilya dahil anong ibig sabihin ng MMA, yung mga taga Mindanao? Di ba yung A dyan ay Adiong? Kanila to, di ba? Kanila yan, di ba? Yung MMA Achiever Construction and Development Corporation. Correct or incorrect? Correct or incorrect? MMA Achiever Construction and Development Corporation. 2023, yung nakuha ko mga dokumento sa DPWH, kasi hindi naman din ganun ka-transparent ang DPWH, pero sa aking paghahalughog, nalaman ko noong 2023 ay Adiong, nakakuha ang iyong kumpanya ng pamilya mo ng halos 500 million worth of DPWH contract. Oh, honor. So, baka pwede mong i-explain yan sa taong bayan. Wala akong...
Alam mo, Adiong, wala akong dapat i-explain sa taong bayan dahil unang-una, hindi ako pinapasweldo ng taong bayan ng kanilang buwis. Ikaw ang dapat magpaliwanag sa taong bayan, Congressman Adiong, kung bakit ang pamilya mo nung 2023 lang ha, 2023 lang, ay nakakuha ng at least 500 million worth of DPWH contract. Iisa-isahin natin tong mga kontratang to dahil may kopya ako, Adiong. Okay. So, February 7, 2023. Okay, February 7, 2023. Mamaya sa mga Muslim brothers and sisters ko, may tanong ako ha. Kasi kayo lang makakasagot nito. February 7, 2023, ito ang contract ID 23K00019, Construction of Flood Mitigation Structure, Matling River, Package 3, Malabang, Lanao del Sur. Oh, sino nakakuha ng contract? Pamilya, construction company ng pamilya mo, Adiong. MMA Achiever Construction and Development Corporation. Magkano to? February 13? Ilista nyo ha, ilista nyo. Baka nagkamali ako ng math. Pakilista po ito kung magkano. So, ilista ninyo ang DPWH contract ID 23K00019. Ngayon, February 13, 2023 na-approve. O, magkano to? 47,043,280 and 19 cents. O, MMA Achiever Construction and Development Corporation. Kina Adiong to. DPWH contract. One down. So, nilista nyo? Nilista nyo kung magkano? Nilista nyo kung magkano yon? 47,043,280.19. Okay. Next ba? Next ba tayo? Next? Next? Sabihin nyo kung next. 2023 lang to ha. Next ba? Next? Next? Ay, ayaw nyo ata eh. Titigil ko na to. Ano? Walang nagsasabing next eh. Ayaw nyo? Ay, wala na. Wala na to. Next daw, next. Ayan. Adiong ha, sabi ng taong bayan, next. Okay, next. Ang next natin ay April 5, 2023. Okay. April 5, 2023.
Okay? Again, pen and paper. Oh. Contract ID 23K00132. 23K00132. Oh, kanino ulit ito kontrata? MMA Achiever Construction and Development Corporation. Kina Adiong again. Okay? O, contract ID ha, 23K00132. Magkano to? Magkano? Okay? 47,767,418.63. Okay. O, ilista nyo yung amount saka yung contract ID. O, nalista na ba? Nalista na ba? 23K00132. O, 47,767,407,418.63. Okay? Okay? O, contract number 2 ito. 2023 lang kasi, eh, hindi ko na ma-access yung DPWH. Ewan ko baka ba't hindi na na-access yung DPWH ng mga contracts and Emerald. Takot ata kayo. O, okay? Nalista nyo na ha, nalista nyo na. Nalista nyo na yan. Contract ID 23K00132. Okay, amount is 47,767,418.63. Okay. Contract number 3. 2023 lang itong mga nakuha ko eh. Eh, ang hirap na ma-access bigla ng DPWH contracts Emerald. Next contract. Oh, next contract tayo, mga friends. Okay? Contract ID